Ganito yun.
Rubber na yan.
Yes, sir. Yan yung dagta, sir.
Kala ko. Ito yung ginagawa na
Hindi na asin, sir.
Narad.
sapatos, tsinelas.
Oo, sir.
Lahat ng pas-
Mga git. Gulong.
Gawa ng rubber talaga.
plastic. Mm-mm.
Unay giingon.
Ayan, o nga, may dagta.
Ayan na nga, sir. Magtulo-tulo na dyan.
Yan.
Oh, ayan na, sir.
Ayan pa rin, sir.
Wow!
Ay, dili siya baho. Kani ginalangaw gani siya, no? Kay baho na siya. Amoy ano, sir? Ano, amoy, sir?
Amoy babae.
Sinabi ko nga sa'yo kanina, eh.
O, di ba nakakatawa pero pera ito para sa atin ano? Sa inyo.
Eh!
Yan. So actual demo ito.
Maghasa, sir.
Hasa baid ano?
Ano to? Bait.
Bait, Bisaya.
Oh, bait sa Bisaya.
Ano to?
Mm.
Ang pangalan nito, sir, is knife.
Knife.
Taping nay.
Ganito mag mag-knife, ganito.
In English mo pa, ay yung bait, ano sa Tagalog?
Hasa.
Hasa.
Gahasa?
Hasa.
Hasa ay rep na yan.
Hinahasa.
o sige, hasa.
Maghasa tayo ng knife. Eng- English lang kasi hindi namin alam kung anong Tagalog ng knife. Kutsilyo. Hindi man to kutsilyo. Ganon yun maghasa, sir.
Sige, iyan yung pang hindi pang ano sa
Hasa. Pang-abi na yung pang ano ng rubber.
pangtanggal ng balat ng rubber.
Topping.
Tapping.
Pang topping sa rubber. O sige, pupunta na tayo doon.
Sige.
Sige, punta na tayo doon sa puno ng rubber.
Kasay.
Actual tayo.
Sugatan mo na ang puno ng rubber, say.
Nahirapan sa kalisod.
Nahirapan kami dito, sir.
To client natin, papakita yung papaano daw magtanggal ng dagta. Ay, rubber na yan.
Ganito yun. Yes, sir. Yan yung dagta, sir.
Kala ko doon pa tayo <laughs> munin.
Rubber to, sir. Yan ang dagta, sir.
Ito ang dagta.
Oh, ito yung...
Ayan, nalagyan na yun ng asin, sir.
Ito yung ginagawa na sapatos, tsinelas.
Narad.
Oo, sir.
Lahat ng pas-
Mga git. Gulong.
Gawa ng rubber talaga
plastic.
Mga plastic.
po.
Pati yung kapitbahay na plastic, pwede na.
Pwede.
Sir, kung amuyin mo yan, sir, talaga yun. Ang baho talaga niyan.
Kaplam.
Anong amoy? Baho nga.
Iwan, iwan ko, iwan ko sa'yo kung ano ang amoy nyo.
Amoyan mo, sir, para malaman ko ng amoy. Iba-iba.
Mm, ito ang ginagawa ng mga ayan, anong tawag nga dyan?
Topping, sir. Mag-
Toppings.
Topping ang tawag dito, sir.
Taping.
Toppings, parang toppings sa spaghetti ha.
Tanaw po, say. Mong dagway, say.
O, ganon, sir.
Sir, katong taping sa kuan.
Ganon yun, sir.
Mm-mm.
Yan.
Ganyan, sir.
Mao na giingon.
Ayan, oo nga, may dagta.
Ayan na nga, sir, eh.
Sir, kailangan sugatan.
Yan.
Kailangan
Susugatan natin to.
Susugatan lang.
Ah, kailangan pakbutin.
Ah.
Mm.
Diyan sasahurin yung dagta.
Oh, mag magtulo-tulo na dyan.
Yan.
Antayin ng ilang minuto.
Ayan, may mga audience tayo.
Yan.
Hulatin mo.
Oo nga, no.
Oh, ayan na, sir.
Ayan pa rin, sir.
Wow, palakpak naman.
Oh, yan. Ganon.
Oh, say, sayang.
Ay, hindi na salod, sir.
Sayang.
Ipakita mo itsura, say. Nga ikaw nagtaping.
Ay, ay, wag, wag naman, sir, kasi
Ayan.
Atabang, say.
Side view lang.
Ah, say,
Siya yung nagde-demo kung paano kumuha ng dagta sa...
Oh, ganon. Ganon yun, sir. Oh, with ID pa yung nagdemo, ha?
Siara na ginate.
Ano nga pangalan ng kahoy na to?
Rubber nga, rubber, oo.
Ah, rubber.
Guma, sir.
Kasi goma sa amin yung gulong na yan eh.
Oo. Pero
Travel tree.
Rubber tree.
rubber talaga to, rubber tree.
So ito yung hanap buhay ng mga client, no?
Oh, ganon yun, sir.
Dito. Ayos, no? So ibig sabihin, mga
Oo, yan.
Kaya nga umaga siya, sir, kasi maraming dagta pag umaga.
Hmm, ganun.
Oo.
Alas 5.
So, lalo pag gabi.
Pag ganitong oras na, kailangan, na ganito ka na, oh.
Kasi malamig pag gabi.
Hapon.
Pag hapon.
Oh, hapon din. Pwede rin hapon, sir.
Hapon.
Oh, pwede rin hapon.
Ahas ang kalaban, sir. Pag,
Pag ahas.
Mm.
Gabi.
paggabi na.
Pagabi.
Ah, okay.
Oh, okay na, sir.
O di, halimbawa, pwede mo sugatan ulit dito sa taas.
Oo, pwede rin. Diyan lang. Kunti lang kasi di mo lang yun eh.
Kunti lang.
Twapang ka din isa sa'yo.
Galing ah.
Oh, ganun yan.
Yan talaga, aktual na aktual.
Mm. Yan ang yung dagta.
Mga ano yan, pag ganyan kadami, mga isang araw.
Isang araw lang yan, sir. Mapuno kasi niya yan kasi malaki yung samad niya.
So isang isang kilo yan. Isang kilo yan ganyan.
Malaking sugat. Wala pa.
wala pa, wala pa naman yan isang kilo, sir.
Ah, wala pa yan? Hmm.
Ipasimot na say, yung si Baha. Yan na.
Ay, dili siya baho kay uga.
Okay, uga naman. Kana man ang baho.
Kani man ang baho oh, kani.
Kana pagwaon siya.
Kani ginalangaw gani siya no kay baho na siya. Ano, naman si tubig god.
Oo, kanang tubig niya mauna.
Ay, ang baho nga, Ning.
Baho ah. Tingnan mo, tingnan mo sir, baho oh. Amoy ano, sir? Ano amoy sir?
Amoy babae.
Sinabi ko nga sa'yo kanina eh.
Amoy babae.
Tanawa, sir. Di nalingaw ka sa amo.
Gra- grabe pala dito. Itong rubber pala ay amoy babae.
Gusto mo ba, sir?
Ayaw ko.
Amoyin mo? Oh, ganun yun, sir. Yan, bago, bago yan, sir.
Ay siya.
Yan ang mabaho.
So yan, pero pera.
Hmm.
Pero yan, wala nang baho yan.
Pera yan.
O, di ba nakakatawa pero pera ito para sa atin ano? Sa inyo. Sige, palakpakan natin si ate.
Yeah!
Yan. So actual demo ito ating mga client. Hoy, salamat ha.
Ay, sige, sir.
So ito po yung puno ng rubber. Sobrang dami. So ito yung pangunahing hanap buhay ng mga kananayan dito sa lugar na to. Dami puno. Na ginagawang plastic, tsinelas, sapatos, etc. Ito po yun.